Tiniyak ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang kooperasyon ng buong kapulungan sa anumang proseso o investigasyon habang patuloy na ginagampanan ang kanilang papel bilang mga mambabatas. Ayon kay Dy, anuman ang mangyari ay nananatiling nakatutok ang mga kongresista sa tungkulin na maglingkod sa bayan at bahagi ng pagsisilbi ang pananagutan. Matatag din anya ang paninindigan ng Kamara ngayong inihain ng Independent Commission for Infrastructure at D P W H ang panibagong joint case referral sa Office of the Ombudsman. Punto ng Speaker, sa simula pa lang ay binigyang diin na niya na igagalang ng House of Representatives ang mandato ng I C I at makikipagtulungan ng walang alinlangan sa lahat ng investigasyon. Naniniwala si Dy na hindi dapat ikinukubli ang katotohanan at ang mga may pananagutan ay dapat na managot. Samantala, sa panayam sa Kamara ngayong araw, idinagdag ni Deputy Majority Leader Zia Alonto Adiong na umaasa silang itataguyod ng I C I at ng Ombudsman ang due process, lalo't na ipakita na ng mga mambabatas ang sinseridad sa kooperasyon.
I'm confident that the, the Ombudsman and the I C I, I C I will also um, provide and uh, extend the due courtesy and they uphold the due process kung sino man po yung mapa-, mapapangalanan dito sa investigation nila. Again, from the very start, the House membership, uh, the entirety of the House, uh, we have already shown our sincerity in cooper-, in, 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 in you know, assisting or whatever support that we can have, we can provide co-, to cooperate, uh, closely with the I C I.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.